Good morning, good evening, good afternoon. So mga guys, meron lang ako sanang hingi ako sa inyo ng pasensya mga guys, na hindi muna ako makapag-upload ng videos everyday mga guys ha. Pasensya kayo mga guys, sana maunawaan nyo ako. Alam nyo kung bakit. Mag-aaral na kasi yung anak ko mga guys sa nursery. Ayun, mabibisi ko. Hirap kasi pag mayroon kang estudyante. At saka isasabay mo pang pag-vlog, di ba? Napakahirap. Lahat tayo mahihirapan sa paggawa ng videos at pag-edit, di ba? So, I hope na maintindihan nyo mga guys dahil nag-iisa lang ako mga guys. So, nag-iisa akong mag-edit, ayun, mag-vlog. Kasi yung asawa ko mga guys nasa trabaho. So, ayun. Ako na mahingi sa inyo ng pasensya mga guys ha. Huwag kayong, baka sabihin nyo mga guys, ano ba naman to si CARIGS Agri Diary, wala nang upload-upload. So, ito na mga guys. Ipaano ko na sa inyo mga guys, ipapaalam ko na sa inyo na hindi muna ako makapag-upload ng videos every day. Pero sisikapin ko naman mga guys, meron at meron din naman akong mai-upload na videos. Kahit siguro mga guys, sa isang 1 week, maka-upload siguro ako ng labing mataas mga guys, mga 3 videos or 4, depende mga guys sa oras ko mga guys. Busy kasi yan mga guys eh. Tapos meron pang gawain sa bahay. So I hope na maintindihan nyo ako mga guys. At nais ko ding magpapasalamat sa inyo mga guys. Hindi ko na to hahabaan tong ano ko, pag-speech ko dito <laughs> mga guys. So nais ko magpasalamat sa inyo mga guys na sa palagi nyong pagsubaybay, paglalaan ng oras, at palaging panonood at pag suporta sa aming mga YouTube <laughs> sa aming mga vlog, mga videos mga guys, at sa aming YouTube channels. Maraming salamat sa inyo mga guys sa pag-subscribe, like, and comment. So, <laughs> dito lang mga guys, hindi ko na lang hahabaan yung mensahe ko mga guys para sa inyo. So, ulit mga guys, pasensya na talaga kayo mga guys. Sana maintindihan nyo. At hanggang dito na lang mga guys. So, maraming salamat. God bless and ingat kayo mga guys. Bye!